Ito yung mahiwagang haplas ni nanay guys, no, sa panghihilot niya guys, at ito po ay nakagaling din sa akin, no, dahil nga ako'y nabinat, no. So ito ay may iba't ibang sangkap po ito guys na galing sa kagubatan at galing sa karagatan. Ito po ay sinasangkap niya sa Tanduay White guys. Ayan po. For today's video guys, it's Wing again. Welcome na naman sa ating YouTube channel. So ayan sa mga nanay dyan na magpapahilot dahil sinisikmura or kabuhi or dahil sa binat. So yan. At ito po guys ay wala pa akong kain. Umaga pa ito guys, wala pa akong kain at naligo na ako dahil pagka magpahilot tayo guys ay lalo na umaga, wag mo nang kumain at maligo muna una kasi pag nahilot ka na, bawal ka na pong maligo ng ilang araw. So ayan po, pupuntahan natin si nanay. Siya po ang nag-maintain sa akin na maghilot sa akin guys, sa aking kabuhi, no, kasi iba na naman ang nararamdaman ko guys dahil yung aking katawan ay parang punong-puno ng hangin na, yung bang hindi na ako parang hindi na ako makahinga guys, no, dahil yung aking hangin ay nandito na sa aking, ayan po guys. Ayan, tuwang-tuwa si nanay dahil sabi ko, "Nay, buti nandito ka," sabi ko sa kanya guys. Ayan, sabi niya, "Buti ngayon ka nagpunta dahil kagabi wala ako." Ayan po. So yan, nilabas na niya yung kanyang haplas guys, na mahiwagang haplas. Ito po yung gamit niya guys. Hindi po lana o langis, ay Tanduay White po yung gamit niya guys. Ay siyang tunay nga naman, ito po ay namana din niya sa isang magaling na manghihilot din, no? At yung mga iba't ibang sangkap dyan guys na hindi ko alam, na sabi na yung iba sa kagubatan, sa karagatan daw galing yan, na pinamana sa kanya ng tagahilot din. So ayan guys, magpapahilot ako sa kanya dahil yung aking kabuhi or yung aking sinisikmura ay malapit na mapunta sa aking ulo. Pag ganun kasi guys, mabubuang na tayo ni mababaliw na tayo pa sa sobrang hangin guys ng ating katawan. So ayan po guys, ako po ay di lang natin masyado ipakita guys dahil nandito na tayo sa kwarto ni nanay at dito siya naghilot guys, no. Pag bata naman, sa labas lang, pero kasi ako ay talagang medyo ano ako guys na pinahubad kasi sa akin ni nanay yung aking damit every time na magpapahilot ako sa kanya. So ayan, mula ulo, eh, siyempre unahin mo na yung likod guys ng paghilot. Kasi para bababa yung hangin sa aking katawan or kabag ba na nagsiksika na naman dyan sa aking tiyan guys. Kasi alam ko naman na ano guys, gamay na gamay ko yung aking sarili kapag ka marami ng hangin or parang bloated na, parang yung aking tiyan. Patapos yung parang may yung hindi ako makahinga ng maayos dahil sa hangin. Hindi na naman natin maiwasan guys dahil sa panahon ngayon, no, sa pagkain yung tayo ng mga malamig, makukuha din natin yan guys. Sa pagkain natin ng mga malalamig, pahangin, sa aircon, so hindi maiwasan na papasok sa ating katawan yan guys. So ayan po guys, pati paa, mga hita ko guys, hinihilot talaga yan ni nanay lahat guys. Ayan po, no. So Abang at saka nandyan yung may kachika ako dyan guys, nandyan kasi yung apo ni nanay. So nagchika-chika habang naghihilot siya sa akin guys. Ayan po. So ayan pa sa mga nagtatanong guys, kung pwede ba siyang mag-maintain ng lalo lang ang mga buntis at saka ano yung hindi makaanak guys, yun pwede kayong magpapahilot sa kanya guys, kay nanay, kasi marami din naman siyang mga mag-asawa na napaanak no, dahil nga sa hilot lang guys, matagal na hindi nagkaanak, so punta kayo rito guys. Saan pa ito guys? Ay dito nga ito sa Davao City guys, sa Maymaa, San Rafael no, sa Davao City ito si nanay guys. Ayan po. So tuwing may nararamdaman ako guys, siya ang naghilot. Talagang pupunta talaga ako sa kanya para hilutin, magpahilot ako sa kanya. So guys, tapos na yung aking likod no, sa harap na naman guys. So sabi ko nga sa inyo dati na huwag kayong basta-basta magpapahilot guys na hindi marunong, kasi nagpapahilot din kasi ako sa tiyan guys no. Ayan, para si nanay kasi ay napakagaling manghihilot kasi siya po ay kumadrona or bang mananabang na nagapaanak ng mga ano, mga buntis ganun. Pero ngayon bawal na kasi guys no magpapaanak no, kasi ano eh sa ospital na dapat manganak ngayon. So siya po ay kung lalo may problema kayo, hindi kayo makaanak, pwede kayong makalapit sa kanya, i-maintain kayo para kayo magbuntis po. Yan po, sa akin siya na naman ang hinilutin guys, kasi nga pag magpahilot tayo ng kabuhi or sinisikmura, sa likod dapat iunahin guys no, para mababa yung mga kabag sa ating tiyan. So ayan po. Kasi guys, ito si nanay, hindi lang ito is ano panglimang ano ko ito manghihilot, kasi yung dati kong manghihilot guys, magaling kasi din yung mga una kong manghihilot. Kaso lang guys, nag-retire na sila kasi matanda na. So ito naman si nanay, at buti naman ay magaling din siyang maghilot. So ito na naman siya ang nag-maintain sa akin guys. Hindi naman ako buwan-buwan nagpapahilot sa kanya. Every time lang talaga na yung may mararamdaman akong kakaiba sa aking katawan na parang hindi ko mawari, na parang hindi ako makahinga, parang nabinat naman ako, or yung hangin ko sa tiyan marami na naman. So malalaman ko din naman yun kasi siyempre yung ating sarili, malalaman naman natin kung anong, so hilot lang po ang katapat kasi ako may history ako sa binat guys. Yung aking katawan ay punong-puno ng ano, yung hangin sa sobrang binat, yun. So makakatulong talaga, gumaling ako sa binat dahil sa hilot lang guys no. So ayun, nag-maintain talaga ako na magpapahilot sa kanya no. So ayan, or kahit hindi, nung wala pa si nanay, nagpapahilot ako sa iba guys no. Dahil nga matanda na sila, hindi na sila pwedeng maghilot. Ito naman, buti na lang at malapit-lapit lang sa amin dito si nanay guys no. Sa mga nagtatanong po, ayan po, tapos na po akong nahilot guys.
Yung aking harapan at sa likod. Sa mga nagtatanong guys, magkano ba ang bayad ni nanay? 100 po, ang 100 pesos ang bata. Pag adult is 250 pesos. Ay, hindi, 200 pwede na. Pero depende na sa inyo kung dadagdagan nyo kasi sobrang galing naman talagang manghilot si nanay. So ayan guys, nandito na kami sa labas at pinainom din ako ni nanay. Tapos na akong nahilot niyan, pinainom ako ni nanay ng Tanduay White na may yun doon din galing sa pinaghaplas niya sa akin, yung doon sa bote na may kakaibang mga sangkap. So talagang nilunok ko agad guys dahil medyo hindi naman ako sanay sa medyo alcohol, no. So ayan, para malunok ko agad talagang ano yun, walang hingahan ng pag-inom ko ng Tanduay White guys na may iba't ibang sangkap. So ayan guys, tapos na akong nahilot at uuwi na ako ngayon ay at siyempre balot na balot ako guys dahil umaga pa nga, no, para hindi tayo malamigan. Sabi ni nanay, wag daw ako maglalaba, wag magbabasa, at wag maligo guys. Na yun nga, dapat maligo muna bago magpahilot kasi bawal po akong maligo. Bawal po tayong maligo guys basta nagpahilot po tayo. Mga 3 araw lang naman or 2 araw. So ito guys, ay hindi na ako nagluto at bumili na lang ako ng ulam dito at dito na ako ano guys, kumbaga dadalhin ko na lang. Ayan, nakabili na ako ng ulam guys at ako'y kakain na dahil wala pa talagang laman yung aking tiyan. Pagka nahilot kayo guys at kakain na talaga kayo dahil para hindi masidlan ng hangin ang ating katawan guys. Ayan po, no. So ito po yung ating kanin at ito po yung gulay lang binili kong ulam at least malamnan ang aking tiyan guys. So yan lang po ang ma-share ko guys, no. At kung gusto nyo magpahilot guys, ayan, i-PM nyo lang ako kay nanay, lalo lang. And then salamat guys. Ang hinihilot po ni nanay guys ay bata, matanda, yun, tapos mga buntis din, yun yung ano guys, naghilot din siya ng ano guys, yung nagpapamintin para magkabuntis, mga anak, ayan po. And then pwede din itong i-request si nanay guys, kung malapit naman kayo dito sa Davao City, pwede niyo siyang sunduin at siyempre ihatid din kung gusto niyo awag na lang pumunta rito guys, no. So sa Davao City po ang location niya. Pero guys, yung mga ganun kasi, pag request mo talaga siya, medyo may kamahalan na din kasi yung bayad guys. Depende na sa inyo. Ang pinakamababang bigay guys is 500 gano'n, no, kasi request kasi si nanay kasi guys, hindi yan siya umaalis-alis sa bahay kasi marami kasi nagpupunta rito guys, mga kapitbahay din, magpahilot sa kanya yung mga bata, mga matatanda, yun, mga napilay guys, no. So alam ni nanay kung dapat ba hilutin o hindi, lalo na pagdating sa tiyan guys, pag may ano kasi, pag nalaman kasi niya kung dapat ba hilutin or hindi, kasi pag ganun, pag hindi na pwede ihilot guys, wala na siyang masuggest kundi punta na talaga sa doktor kasi may mga Ano kasi may kaso kasi na may mga appendix na ganun, so hindi na yan pwede ihilot. Tapos doktor na po ang kailangan yan guys, no. So alam ni nanay kung pwede hilutin or pwede pa bang gamutin niya. Pero kung hindi, ospital na diretso guys. Ayan po lang, mai-share ko lang sa mga gusto po guys. Ayan, PM nyo lang ako and then sus, sobrang galing talaga ni nanay maghilot. Salamat guys, please subscribe, bye.